Maging mapanuri po kayo sa resulta po ng mga election survey. Ito po ang payo ng election watchdog na Legal Network for Truthful Elections o LENTE. Ayon kay Attorney Rona Ann Caritos, Executive Director ng LENTE, dapat ding suriin ng mga botante ang mga survey firm dahil ilan sa mga ito'y pumapanig sa ilang kandidato.
Kailangan kilatisin rin natin yung mga survey firms, pati yung methodology nila na paano nila kinonduct yung survey.
Kasabay nito, sinabi ni Caritos na hindi pa naman sumasalamin sa pinal na magiging resulta ng eleksyon ng mga inilalabas na survey, kaya hindi ito dapat gawing batayan ng mga botante. Anya, meron pang 3 buwan ang mga kandidato sa pagkasenador na mangampanya at may sapat pa silang panahon para makapasok naman sa top 12 kung paigtingin lamang nila ang kanilang pangangampanya.
3 buwan naman ang kampanya eh. So may araw, 90 days ang kampanya na ating mga national candidates. So kung naniniwala ang isang national candidate na